Ba't nagkaanak kung walang asawa? Eh naganap po nang, nang ng lalaki. Kaya ito, nangyari buwan ng kalandian. Ako kayo nagsakripisyo. Ako nagsakripisyo to. Ako paawayan. Di lang pabiligkat at saka pampers. Pa paano naman ako? Magtinda na ako magtinda? Paano naman pag nawala ako? Sino magbabantay dyan? Wala kasi puro karap lalaki ang ginagawa. Inaalok mo lang ako ng gulay, pero pina sinasabi mo na yung problema ng kalandian ng anak mo. Eh, para bunan niyo ako Malaysia. Ilan anak anak ng anak mo? Apat. Apat. Iba sa awa. Apat tayo, tayo dyan. Kaya namubre ba ako sa kung gusto niyo, ampunin nyo na lang to. Sir, bago hindi mo gulay? Nariwa ba bago pito, sir? Oo. Oh? Hindi na kayo, sir, para makabila akong gata, sir. Sige na, parang awa mo na. Magkano ba yan? 20 po. Santale. Ay, santale. Sige na, sir. Bili ka na. Papaya. Ikweta po isa. 35 ang ano. Okay. Sige na sir. Para makabilang ka. May pupuntahan pa kami dyan eh. Basically sir. Mawa ka naman eh. Kahit sa lang sir. Dalawa. Pakabili lang ako ng popcorn tsaka gata sir. Mamaya na lang siguro kasi may pupuntahan pa kami Dito kay eh. Dito kayo dadaluli sir? Hindi ko lang alam. <laughs> may, may pupuntahan pa kami dyan. May mga bahay-bahay pa ba dyan? Meron po pero dito rin po kayo Dada. Ah, babalik din? Opo. Saan galing yung talong kapita't mo? Kapitat lang to, sir. Diyan po. Sa Batang liliit. po yan eh. Oo. Uh, ba matanda na? Di po. Ganito lang po talaga siya. Hindi mm. po siya lumalaki. Hindi, ah, hindi lumalaki? Sir, bilhin na kayo. Para makabili na rin po ang gamot. Bakit? Pero po sir, sa masagat na puso at saka yung baby. Ba't ka nagkasakit? Please. Sa hirap ng buhay, sir. Sobrang pagod. Mm -hmm. Tapos ito, nilayasan pa ng nanay, sir. Huwag pa nag-aalaga. Mawa na makay, sir. Bilang yun ako. Bakit-bakit nasa iyo yan? Ano mo ba yan? Ako po. Oh. Wala po yung nanay. Lumayas, eh. Hindi ko po makita. Bakit lumayas? Di, hey, siguro. Nagharap ng lalaki. Kapatay tayo dyan. May anak na. Naghanap pa ng lalaki. Eh, wala po. Naghanap po isa kanya, eh. Ako lang naghanap buhay, eh. Ano? Anak mo? tapos lumayas, naghanap ng lalaki. Kasi ako lang naghanap buhay, iniwan niya ito sa akin. At tapos maghanap ng lalaki? Oo. Oh. Ba't siya maghanap ng lalaki? Dapat para, daw, para daw po may buhay sa kanila, magnanay. Ah, lalaki ang inahanap niya. Hindi hmm, ito bulong sa akin, tikil sir. Ibang klase kayo. Dapat hindi lalaki hanapin. Trabaho. Eh, Eh, ano ba yan? Anak mo yon? Opo. Apo mo yan? Ako nag-alaga. wala pa akong benta kaya bilang ko sa gatas. Kaya niya nagawala-wala na. Mm hmm. Ilan to ba yan? anak mo? Bakit nag-aanap pa ng lalaki? 29. 29? Opo. Hmm. Oh, okay. Sari, wag ko sila. Tignan bagong pitas yan. No? Ma? Bagong pitas. Opo. Tanim niyo to? Opo, tanim po. Ay, galing. Native yan, sir. Ito yung pinakamabenta dito. Magkakano? 20. Ay, ang mahal naman? Sir, hindi lang po talaga bentaan naman dito. Provincia to. Dapat ito, 10 piso lang. Di, 20 po talaga yun, eh, sir. 5, 10, 15, parang 5 piso isang piraso e, kalit-lit yan, paano ako mag enjoy dyan? Ikaw kaya, o sige, o, oh, kalit nito, mag-i-enjoy ka ba dyan? Eh, kahit na sir, mabubusog ka naman, isaw lang yun sa bago. Kalit-lit yan, pag sinubo mo yun, mabubusog ka ba dyan? Opo, sir, bilhin nyo na ako, sir, sorry. Kalit-lit, hindi, Kala, hindi, bako, hindi ako, pwede, hindi na ka, hindi ako mag-i-enjoy dyan, kahit ikaw, alam mo, hindi ka mag-i-enjoy, maliit. Hindi, hindi ko na isa yung 350, para mabenta na ako. Ano ba nangyayari sa inyo? Ano bang ano ba hanap buhay inyo? Bakit? Ito lang po magtinda ako ngayon ng gulay tsaka papaya. Kung ano po meron siya na mapipitas yung po tinitinda ko ngayon. Oh. At, At least may... may pa ano ko rito may bilik gatas tsaka pampers. Bakit ikaw ang nag-shoulder eh may anak naman? Wala nga pong asawa yung anak ko. Ba't nagkaanak kung walang asawa? Eh nagkaanap po na nagkaanap ng lalaki. Kaya ito, nangyari, bunga ng kalandian. Ako kayo nagsasakripisyo. Eh, Anak sa nagsasakripisyo ang nanay. Ako nagsasakripisyo to. Ako paawaya, di walang pabiling kata. Saka, pa, pa, paano naman ako? Magtinda lang ako magtinda? Oo, oh, ganun talaga ang responsibilidad ng mga lola eh, paano, ngayon. Pag, paano naman ako. Sino magbabantay dyan? Wala, kasi puro karap lalaki ang ginagawa sir, parang awal nyo. Nabilan nyo na ako. Na. Kahit tatlo si Kweta na nasa, bilan nyo na ako, sir. Kapilin akong gata, truck lang, 620. Inaalok mo lang ako ng gulay, pero pina sinasabi mo na yung problema ng kalantean ng anak mo. Eh, para bulan nyo akong gulay, sir. Ilan anak anak ng anak mo? Apat. Iba-iba sa Apat Iba -iba, ay tayo dyan. Kaya, namubre ba ako, sir? Kung gusto nyo, ampunin nyo na lang to. Ay, <laughs> ayoko. Oh, ang hirap na. Hirap na hirap ako eh. Hindi ako makain. Hihigal ako. Kaya nakaupo na lang ako. Dapat lalako ko yan eh. Tapos ibibigay mo sa amin. Hanapin niyan ng nanay niya. Eh, walang pa ka nanay niya eh. Di, pwede ko oh? lang to, Para makatinda ako ng maayos. Ano, patuli mo na yung anak mo. Kung gano'n, anak lang ng anak. Tapos sa'yo ibibigay. Sir, okay, paano pa patuli babae? Ibig ko sabihin, palaigit mo na. Di ba? Para hindi na mag-anak. Eh, bilang nyo na ako si Para... Tapos yan na yung bunso. Ilang taon na yan? Sa taon pa lang. Uy, natatakot yung anak mo. May iyak na. Gusto ko rin ito eh. Tag 10 piso, tama? 50, sir. Ah, 3.50. oh, ito. 50. Mahal naman ng talong. Ganun Pro sa putang kamintahan. Pro Probinsya, dapat tag-10 piso lang to. O, oh, isa isang Opo. Okay. Baby, paano ba yung mga plastic? O. Oh. Isang 150. 150. 200. hundred. <laughs> 250. Oh, 250 na lahat 'yan. Ito give away. Pati pa naman reject binalot mo pa. Sir, ni ano yung native din si Lady Reject. Native eh, matigas na 'to, baka mamaya ano na 'to. Oh. Oh, sariwang-sariwa pa yan, sir. Matigas na yung buto. Matigas na yung buto. Matigas na buto. Eh di, magulang na yan. Magulang na nga. <laughs> <laughs> Hindi na pwede ito. Dapat ito yung, yung pagmalambot pa gan. Yan, o tingnan mo. Ay, wala Wala pa. Mm. Na ako, Ay, no, Matamis. Hindi ito, matanda na. Tingnan mo. Hmm. Matanda na. May bagoong dyan? Wala po kami bagoong. Hindi na po kami pag-usin. Kaya yata, baka may bagoong huh? kayo. Hmm. May bagoong ka dyan? Wala rin. Huwag na, huwag na. Okay na. Yes, Ito, hindi na pwede. Matanda na po. Ikaw na yan? 250. 150 na lang. Hindi pwede, sir. Eh. Hindi ako sa apo ko. Malit-lit, paano mo kailangan ko papabiling gabi sa kapabiling gamot ko? Magkano lang kita ko? May nanay naman yan eh. Dato oh ng sige. Pero eh. Oh, 250. Inaawa ako sa apo mo, gawin ko na lang 500. Joke lang ikaw naman, ibinibiro ka lang eh. Ano oh. na 'tong chocolate? Oh, sayo na 'yan. Magkano na? 250. Kaya nga 500 na 'yan. Salamat, sir. Hmm. Okay na. Sige. Thank you, sir. Thank you. Ano <laughs> si pabili lang kang binigatas? Ato <laughs> okay. ni Apo ko. <laughs> Ay, Apo ko! Ka! Kailangan, kanina, problema-problema, nakatanggap ng... ko akong gatas, sir, para makain na hmm. lang. Sige. <laughs> oh, may pabili ka ng Daanan ko na lang yan, ha? 200 lang sa'yo, akin 300, magre-remit pa tayo yan. <laughs> Diling gata. salamat. Daanan na lang namin yan. Ako, may pupuntahan pa kami. Salamat, sir. As okay. Thank you. Oh, Sa so baka dupuntahan? Hindi, may pupuntahan lang kami bahay dyan. Okay, salamat. pag ka na. Daddy, doggy. Ano? Bulay pa. Bulay. Hindi po kayo bulay. bulay. Bakit nakarasing ka dito? Hindi po talaga kita. Oo. Oh. Hindi po kayo Ilapag mo, ilapag mo lumusong ka, nagtitinda ka, umuulan, no? basang, basang eh, basa ka na. Pero alam po, po talaga kay Daddy Frankie, eh. di po ako para matuntuntun po itong ninyo. Ah, ano Pero, bakit ka nagpabasa? Eh, po, po talaga kay Daddy Frankie eh. kasi ito sana niyo rin ako. Alam mo, napanood mo yung vlog oh, natin? Oh, Unang-una, hindi nga dispensa sa'yo. Pangalawa sa mga viewers natin, talagang nabash ako ng gusto kasi hindi nila nagustuhan yung biro ko. Kasi Pero totoo po yung ten. Oo. Yung sinasabi niya na anak niya na naghahanap ng lalaki, mga kababayan. Tapos nagalit pa sila. Nung sinasabi na 500 lang binigay ko, mga kababayan, Nung pinaalis ko yung bata, binigyan ko pa yung bata ng isang libo. Pero ano po, totoo po yun, lang, binig, binigyan ko po talaga yung, parang, yung parang umilabang ko po yung sa bako ng loob na kasi nung no time na wala po talaga ako pabiling gatas. Mm Hindi -hmm. ko na po akalain na vlogger po pala kayo na tumutulong talaga sa mga naghihik ako. Ito, to, oh, may mga damit kami dito, pwede ba magbihis ka muna? Punta ka sa CR, magbihis ka. Mm Hindi. -hmm. Pa, ano, pabihisin nyo nga muna to? Sige, may CR doon. Dali. Base mo na. Para hindi kiniginaw yung tao. Palit ka lang ng damit. O, oh, dito ka. san tsinelas mo? Ito po. Uh, pati tsinelas mo, ang laki. Ayan, sige. Para makabawi ako... Hindi naman talaga ako barat. Pasensya ka na. No? O, yung damit na binigay namin, di ba, dalawa? Okay. Sa'yo na yan. Taka na to? O, to. 5,000 na to lahat. 5,000 na to? Oo. Pero oh. kayo, tayo, ito nung yan sa akin. Oo. Hindi, para makabawi ako sa Hindi <laughs> mo ito mo rin, Hindi na, sa'yo na yan. Papa, salamat mo kay Daddy Tracky. Hindi mo rin niya ako kay Daddy Tracky. Ito rin. Pag-iisipan ko. Ha? Pag Bigyan mo akong ano na biodata. Biodata? Biodata mo. Yung pagkakakilan lang lang, pasensya ka na siyempre, kailangan ko rin yung mga pasok sa amin. Kailangan makilala ko rin. Huwag mong mamasamain, no? Security din ang lahat. No? Sige, ah, kape. Isa yung kape. Tingnan mo, paano kung hindi mo hindi mo ko nahanap? po ako, magkikita ulit ko. Kaya, ko Um, I don't Lawig. Ang layo ng bahay ni Daddy Frankie sa ano, sa kasada. Oh. Lakad sa sanib mo, ang gandito. Dali na talaga Ikaw talaga yung sinadya ko, Daddy Frankie. Kung talaga, kasi nabalitaan ko na vlog mo. Pinanood ko lahat ng mga vlog mo. Tumutulong ka pala talaga sa mga kapos palad. Kaya ina ko talaga, ko ng tulog mo. Sa lahat ng tinulungan, tinulungan ko, sa'yo lang ako nabas ng gusto. Ay! <laughs> <laughs> Pero kaya nang sinabi ko, okay lang yon, Walang problema. Kasama sa buhay yan. Walang perfectong tao. Kaya ako nga humingi ng dispensa talaga sa inyo lahat, mga kapabayan. Hindi po ako ganun tao. Kung baga, nagkamali lang ako sa aking pagbibiro dahil tinakyan ko lang talaga yung biro ni nanay. Dahil hindi ko alam na totoo pala yung sinasabi mo. Totoo po yun. Marami ka nang benta. Marami kang ka dala kanina? Kunti lang po yung dala ko kasi hindi nyo ko po ito pa. Pag ako, kahit na pa paano makabili ako ng pag, pagpambili po ng gata sa kapatang. Oh, walang lalabas okay. na tao ngayon. Wala e, nga po eh. Kaya kunti lang po talaga benta ko. Eh, binili ko pa ng pagkain doon kasi tangali na eh. Kumain muna ako. <laughs> eh, kaso sobrang labig. Oo. Doon ka muna sa loob. No. Huwag po ba? Huwag po. po. Daddy Frankie, baka hmm. naman po meron kayo lumang cellphone dyan. Baka ba pwede niyo kong bigyan? Hmm. Ay, what? naubos na yung pinapamigay kong cellphone eh. Kahit luma, para lang magkaroon ako ng touch pin. May, saan si Rob? Ay, Ganda pala, sorry Rob. May lumang, ano, may lumang cellphone tayo yung isa. Kasi sabi nyo kahit luma daw. Kahit luma lang, basta meron. Wala okay. ka ba cellphone? Meron no, cellphone. Uy, ano din na doon? Ito. <laughs> Ito lang po cellphone ko eh. Uh, Buti hindi ba na basa. Hindi naman po. Saan mo sinisiksik? Dito lang. At saka salamat dito sa pera binigay ko dati oo, oo. Malaking so, turong na po sa akin to. Ingatan mo. Bahay ba eh, may cellphone tayo? Meron, meron. Meron, <laughs> meron. Sige. Kahit luma, uh, basta meron. Kasi gusto ko talaga magtang cellphone eh. Mm Touch screen. sige. makabili eh. Oh. Sige, sige. Kunin mo nga, Rob. Nasaan? Pasensya mo na kasi wala wala akong ano, wala akong brand yung di pa ako nakakabili. Actually, namimigay talaga ako sa mga walang cellphone, especially sa mga oh estudyante. Ito, pagpasensyaan mo muna yan. Pinaglumaan. Awat, daddy ah. Oo. Ganda. Oo. na ako nito kasi pero na no, cellphone. Mm -hmm. At least hindi na kumfad. <coughs> na. Ubusin mo na yung kape mo. Wala na po. Ah, okay na, ba malag lang. <coughs> oh, ingat ka na lang. Ano, ano nga pala pangalan mo totoo? Martes po. Ah. Tawagin niyo lang po ako Martes. Eh. Paano dadi, uwi na po may nanahilan. Oo, oh, oh, sige. So, ingat ka ha. ako Ah, kunin ko yung mic. Kunin yung mic? Ito. Saan <coughs> so, talaga dito daddy ha? -hmm. Sa -mm. cellphone, takas sa biligay. Oh, so, yung damit mo, dalhin mo na yung dalawa. Yung basa. Sige po, sinabot po. Okay, okay. So, ayan mga kababayan, mga kabaranggay. Uh, actually, medyo na-disappoint din ako sa unang tagpo namin ni nanay. Uh, pero hinanap din pala niya tayo, kaya maraming maraming salamat po. Muli po, pasensya na po sa inyong lahat mga kababayan. Ingat po kayo and God bless.